O ayan na, nagluto ako ng lumpiang hubad o lumpiang uh, taytay na napakasarapan na. Tingnan nyo. Hmm? So, primero eh, dito eh, nagisa tayo ng bawang sibuyasan at saka ng giniling. Tapos nilagyan natin yan ng patis tsaka paminta ana, para pumasok sa karne. Pwede paggisa doon, ilagay na natin ating uh, singkamas, carrots, kamote, habichuelas, tsaka kinchay. O yan. Ilagyan din nga pala natin ito ng tinatad na hibe. Tapos ilagay natin ng pinagbabara ng hibe yan ah. O edi ating takpan na. O ayan nga na, bang dami o. Kaya inilipat natin sa mas pinalaki, mas pinasarap, mas pinagkakatiwalaan. Ito ang A B S C B N. Ay, iba na pala yun. Pag nakulo na yan, lagay na natin ang ating repolyo tsaka habichuelas. Ating niyang haluang mabuti ng lahat ng gulay maluto na. O, lintik, ang dami na. O ngayon, ito na ang ating secret ingredients na, ang gatas na malapot. Lintik ang magpapasarap para manamis-namis yan. O. O ayan nga na, ito yung optional. Kung gusto nyo lagyan ng Knorr cubes, ng chicken flavor, o yan. Ating haluin uli, yan ah. Ayan, pag medyo luto na gulay, di lagay na natin ang ating peanut butter na ayaw bumitaw sa mangkok. Lintik, bitaw! Arte pe, bibitaw din pala eh. Yang ihaluin natin mabuti. So ayan, luto na ang ating lumpiang uh, hubad ng Taytay. O ayan na, luto na, tikman natin. Lintik, masarap. Mm, bakit nakakamiss, ang sarap. Binalik ako sa Taytay, yan ah.